Dami pira ni Idol ninyo. Ayun, natsimpuhan.
Power.
Natsimpuhan.
Ini pulong bakal.
Natsimpuhan nyo.
Uy, wantero.
What hero? Kaon nyo. Kinain, kinain. Ah, kinain nyo, kinain. Yun, yun, yun. Kato, kato, kato. Andar nyo, andar, andar. Kita ko na nyo. Ako, to. Nag-brown, brown. Yan, magandang umaga sa inyo mga ka-TV Mix, mga ka-brother. Pala tayo ngayon, ano, pataw-pataw. Yung bali sasakyan natin bangka kay ano, Idol Romel. Yung bangka natin na hibas na kasi. Ano, hanger na hanger. Ayan, bangka ni Idol Romel ang gagamitin natin. Yo! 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 Ina, pataw-pataw ta. Tanaw to, hilo hilo. Tanaw dili, tanaw, tanaw. Ayan, sa Idol niyo, naglalakad ang mabilis. Nihinay, baka may pugi dyan. Nakaraan kasi ano, nakaraang araw may natsambahan ng pugi dito. Pagi, na tamaan yung ano niya, paa, butas. Kaya ngayon delikado. Kailangan dandahan sa paglakad. Baka makadali ng mga pugi. Kaya papunta tayo sa bangka ni Idol Romel. Nakatali sa ano lang, nakatali lang sa malalim na parte ng ano, tabihan dito sa amin. Oh, lakaw. Nay, apaon mo nyo, paon. Ayan, pamain natin. 6 na pirasong turay, nahingi natin dito sa ano, nakakilala lang natin. Bali, 6 na pataw din yung dala natin. Balikan natin yung nakahuli tayo ng ano, mga grouper. Sayang yung kalma, oh. Baka mamaya mag ano to, mag ihip na ang hangin, amihan. Huwag kang magdaan dyan. Diyan mahilig nagtatago yung ano, mga bantol sa gilid ng bato. Mga ganyan bato. Maraming mga pugi na umaaligid-aligid sa gilid ng bato niyan. Ah, para nahibasan din to. So, ato putang nyo. Dong. Ato putang. Taka, taka. Tanggal muna natin ang ano, kulin. Kalang. Ay ta, ay ta. Patutukbot. Okay, bila. Yun. Tumalbog.
Ito yung mga bato na ginamit natin karaan. Ayan, tatanggalin na idol ninyo yung lubid. Malabas tayo doon tayo sa una magpaandar. Dahil hibas baka sumayad yung pala. Ay, nagbabadya yung ano, amihan.
Idol, taon da.
Laot tayo, laot. Yan, good morning.
Mga idol tumiming.
<laughs> Morning TV Mix. Na.
Idol tumiming.
TV Mix. <laughs> Kaya mga kabrader, area na tayo ng ano, pataw. Ito na yung pataw natin. Ito number.
Number 1.
Number 1. Unang area, number 1. Buong ano, buong turay. Ito. Ito number. Number 1, unang area. Number. Number 2. Number. Number 2. Asa number?
3.
Oh, number 3, Pilaria.
Tulo.
Tulo. Ah, papogi. Number.
4.
Number 4, Pilaria.
4.
4. Ay, nagbabagya yung ano, yung amihan. Ah, gumugulong-gulong ng kaunti-kaunti. 4 area. Number.
5.
Number 5. Pila area?
Number 5.
Number 5. 5 area, 5. 5. Number.
6.
Last quarter. Yo, last quarter.
Ha? Water.
<laughs> Last quarter.
Number water. 6.
Number 6. Ayan, anim na pataw. Area. At palikon niya. At palikon niya.
Ha? Og ta idol.
Tulog tayo idol.
Una oras.
Oras ka oras, tulog.
Alas 10.
Alas 10. Ayan, balikan natin maya maya.
Kapit na.
Aba, hindi, balik, abangan pala natin. Abangan natin yung huli. Ah, tata, tate. Papo.
Kaon nyo.
Baby,
Kinain, kinain. Ah, kinain nyo, kinain. Kinain nyo. Kinain. Pasapasi. Pasapasi. Kinain nyo, kinain. <laughs> Kinain nyo. Ah, kato, nyo. Kuha nyo. Kuha, kuha. Yun. Huli agad. Very good. Lo, ka. Ah, kato na. Na. Na? Na nyo?
Ah.
To. Unang huli. Ah, sukol nyo, sukol. Yan na, umaamihan na. Sumisipol na yung amihan. Yun na, yun na. Kita ko na yun. Ako, to. Nag-brown brown. Nagba-brown brown.
Fighter.
Ah. Yun oh. Ah.
Tinggi-tinggi.
Uy, tinggi-tinggi. Tinggi-tinggi nyo, tinggi-tinggi. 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 Angat nyo. Tinggi-tinggi. Tinggi-tinggi. Kanako. Naka. <laughs> Tinggi-tinggi. Unang huli, tinggi-tinggi.
Ah, ah, ah.
Ah, ah.
Oh. Oh. Kaliya.
<laughs> Kaliya. Tinggi-tinggi. Unang huli. Yan, unang huli, ligpit. Ligpit mo na, ligpit. Yan, ligpit. Ah.
Tanay.
Number?
3, tinggi-tinggi.
Number 3, tinggi-tinggi. Kagat mo, kagat. Yun, kak.
3 point.
3 points.
Ah,
Ayun, natsimpuhan.
Power.
Natsimpuhan. Natsimpuhan nyo. Yun na. Tumayo ka, Dudoy. Tumayo ka.
Yo, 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 kato, kato, kato. Andar nyo, andar, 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 andar. Andar. May huli na naman. Ah, lubog, lubog. Lubog nyo. Yun na, grabe, lakas maglaban, no? Lakas maglaban. Yun na, lubog ka, lubog. Ah, lubog. Lubog. Patay nyo, patay. Patay. Kato. Grabe, sa lubog-lubog. Sa lubog-lubog ka ngayon. Yun. Yun. Kato, lubog-lubog. Huli ka, Balbon. Ah. Nakuha.
Nah.
Tako. Kato. Tukol, tukol. Tukol. O, dandahan lang, dandahan lang. Baka makabitaw. Yo, dandahan lang, baka makabitaw. Nana? Yun o. Ayun. Ayun. Yo, grouper na naman yo. Grouper na naman. <laughs> Grouper nyo.
Pugi.
Ah, tinggi-tinggi. Huli naman tinggi-tinggi. Ah, huli. Tinggi-tinggi. Ah, pagka, pagke. <laughs> Yo. Yo. Ah, pagka, pagke. Oh, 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 oh. Ah, pagka, pagke. Agay.
1-0.
<laughs> Ta, hanapin natin yung iba.
0.
Saan yung iba? Number?
6.
Na, Gapo tinggi-tinggi, number 6.
Wapo tingge-tengge.
Sino yung isa? Nagbabahagya. Nagbabahagya. Parang kinain. O baka dala na ng agos.
Kalet sumumnak. Ome.
Ito nyo. <laughs> Ah, okay, okay. Ayan na. Ayan na. Kaon nyo, wala. Wala kaon? Wala kaon ay. Wala kaon? Tangita nyo, tangita. Kalakag. May huli pala. May huli pala. <laughs> Ah, may huli pala yun. Ah, pagka, pagka. May huli pala yun nyo. Kala namin ano lang, nadala lang na agos. Buti, nasangit ni idol ninyo.
Ta. <laughs> Pinatingga na. Yun! Grouper na naman! <laughs> Kato! Ah, pagka. Yun na, dali mo nyo. Very good. Agoy, agoy. Ah, lako! <laughs> Apikatagbong. Ikatagbong. Laka. Hello. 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 Katako. Ah. Katako kuha. Atao man.
Ato.
Nandun yung iba. Hanapin natin doon sa unahan.
Ako mga
Ayun dalawa.
Ito wala yung nangyari lumuta.
Yung isa may huli.
Alam mo na yung para kung makatawala eh.
Yung isa parang wala. Saan yung isa? Yung totoo tayo. Ayun. Ay, hindi pala. Totoo ta.
Tara.
Ay, tura. Ayun. Ayun pala yung isa. Ayun pala. Ikot-ikot. Yo. Kato, kato. Kuha, kuha. Tangitan nyo, tangita. Tangit. May huli yan.
Nanggitan.
Tangita.
Uy, wantero.
What hero? Wala kuha. <laughs> Walang huli. Grabe lakas na kami ano. Bumubulusok na agad. Oh, malo-alo na. Nakuha nyo?
Ha?
Nakuha. Tara.
Na.
Meron pala. <laughs> Meron, maliit lang. Yung dalawa oh.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Dalawa. Ata. Aga ka.
Ting. Ting.
Ata.
Pating.
Lapating. Uy! <laughs> Huli! Huli! Ka!
Uy, kaan naman eh.
Kaala ka ni! Kato! Dali! Ang malalala ka na na na! Ta!
Portero.
Porchero! Porchero!
Ano ba, anak ko?
<laughs> Ala, very good.
Lilat yata, ana, ana.
Ta! Abangan natin, abangan. Iniikutan na ni Idol ninyo. Ang Batang Banggiitan, anak sa Liking Kawayan. Ninyo. Ayun o.
Tsaka yung isa yun na. Tsaka yung ano, amihan, ayun na. Parang gusto nang sumampa sa ano, bangka. Eh, yung bangka natin ano. Medyo may kalitan lang na konti. Oh, kita niyo yung may puti-puti. Yung pag-alis natin wala pa yan. Oh, pumuputi-puti na yung mga ano, dagat. Kaya dapat pakuha natin ng maaga to yung dalawa. Nang makauwi tayo. Baka maabutan tayo ng ano, malakas na, ayun yun, malakas na amihan. Lalaki pa naman ang alon dito. Ito na, ito na. Dili, dili, dili. Dili. Ayun o, dalawa. Magkatabi. Yung sa unahan yan, may baura doon, malaki. Parang ano, gabuilding yung bundok yung ano, yung bato. Ali, pikat, pikat, dili. Patay, patay. Patay, patay. Patay, dili, patay, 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 patay. Dili, nakuha, nakuha. Ah, tukol, tukol. Mutukol. Mutukol na yun, mutukol na, mutukol na. Oh.
Per.
Upir. Upir na, upir na, upir, upir. Upir na, upir. Upir. Yung isa nyo, malapit sa atin nyo. Na. Upir. Laka, tukol nyo. Alo, alo, laka. Yan, lumalaban, lumalaban. Mga katimix, mga kapatid. Yung tingga na. Yun na. Sa baul. Pag lumabas ng baul, kwarta. Yun, kwarta. Kwarta nyo. Sampang nyo, sampang. Sampang. Sampang yan. Alaking mama nyo. Yun. <laughs> Ana ba, ana ba? Tara nyo, andar nyo, tumota. Tukaon.
Apupur.
Tapopur.
Kaya
Ah, kaputon to, kaputon, kaputon.
Apur.
Andar nyo, andar. Ayun yung isa. Tula nyo, tula, tula. Yung last na pataw. Yan, ikot mo. Yan. Starboard. Very good. Oh, diretso lang, diretso. Diretso, diretso. Op, umaalon pa. Op. Ah, umaalon-alon pa. Yan na. Oh, tumayo na naman. Pagod na ba ito? Pagod na. Hindi na kayang ilubog. O para sumabit to. Dalawang pupunta ito, sabit o may huli. Patay nyo, patay! May huli nga. May huli nyo. Nyo, may huli.
May huli.
Na.
Na.
May.
<laughs> Wala ka. <laughs> Ha?
Kamay.
Kamay.
Pata.
Pata. <laughs> Pata na yung huli, pata. Pata. Yan, tingga na. Tingnan natin yung pata.
Ay, ulpot.
Saan? Oh, ulpot nga. <laughs> Ulpot nga.
Kamay na eh.
Kamay, ulpot. Ulpot.
Iyaon di karon.
Tukpa. <laughs> Ulpot. Eh mga ka-TV Mix, mga brother, tawag sa amin ito ulpot. Ayan, tingnan natin yung ano, pattern. Anong tawag sa inyo ganitong ano, maliban sa ulpot o maliban sa grouper?
Ulpot, ulpot.
Tawag sa amin ito ulpot. Ayan, ulpot oh.
Kulpo.
Iba-ibang klaseng ulpot, may ibang pula, may papuntik-puntik.
Pila, pila.
Di ba nyo? Punta niyo.
Napod. To.
Ha?
To.
To daw. Yung ano, yung pataw number 2.
Overdura. Tuna to.
Pila na pataw, bilang, bilang, bilang.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6.
Atang uta. Tik, takto lang na, tik lang itong pataw.
Takto. Sika, tipid na ay.
TV na, TV na ba to? Ayan na nyo. Maraming salamat po
Maraming salamat ninyo.
sa inyo lahat.
Sa inyo lahat. Miming.
Ina-advance Merry Christmas.
Kalpas your pieces kalpas.
<laughs> Ina maligayang Pasko at bagong taon.
Patumagot. Taon-taon.
<laughs> Taon, taon, taon. At ang baligyang isda.
Malilaan raw.
Manila ang baligyang isda. Ayan. Mga katimis, mga brother, ibinta natin daw sa Manila. Ang layo-layo nun. Sa Palawan tayo. Ayan, kita-kita tayo sa resibo. Dahil kami uwi na kasi yung amihan nagbabadya na. Baka kami maabutan ng lakas. Tingnan nyo.
Thank you. Namin salamat.
Maraming salamat po.
Gira Toroto.
Tototot. <laughs> Ano yung isda ni ano ni idol ninyo nakasama na dyan, no? Ito. Yan. Ito yung resibo.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 26.
Gwapo. Yung manig timbang, gwapo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam ba ni?
Oh, siyam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yan, abangan natin yung ano yung kita. Ito, kapuha sa unggoy, oh. Yan, magandang hapon sa inyo mga TV Mix. Ito yung kita ni idol ninyo na pinatimbang natin kagabi sa Coron. Kapal. 11,100 150. Yung resibo pala, wala tayong resibo kasi nandun sa ano, sa ibang nagpadala ng isda. Doon ko na lang binigay. Ito yung buong kita ni idol ninyo. Yan. Nyo, ito na yung kita mo nyo. Bilangin natin yun, bilangin, bilangin. Bilangin natin ha. 1, bilang.
1, 2,
2,
3,
3,
4, 5,
4, 5,
4, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
6, 7, 8, 9, 10. Pila?
11.
<clears throat> 150.
Thank you mga idol, kwarta.
Ah, sige.
Kami talamak.
Thank you mga idol. Kwarta daw. Ayan mga tibix, mga kabrother, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Thank you.